Ito nga pala mga boss, idea lang kung paano tanggalin itong uh, ignition switch ng uh, Toyota. Ayan, nawala po ang susi nito. Ngayon po, kailangan natin tanggalin itong ignition switch na to. Ngayon, napansin ko yung kanyang uh, nut ay special tools, parang nakaribit siya. Ayan. Ang paraan ko ng pag uh, ano nito, dahil sa bilog wala siyang butas, hindi rin siya pwede ng flat screw, hindi rin siya pwede ng Phillips screw. Ang ginagawa natin mga boss ng ganitong pamamaraan ay ito. Itong concrete nail, tinatama, pinapatamaan ko lang siya sa gilid. Unti-unti para umikot lang siya, kagaya nito. Ayan. Pinitpit ko lang siya ng dahan-dahan para lang umikot. Ayan. Pagkatapos, pagka ibabalik ko na siya, ang gagawin ko naman ito para mabilis na siyang ibalik, lalagarian ko na siya dito, igagrinder ko naman siya ng flat, ng flat screw. Yung kasya, yung, yung kasya ng ganito dito sa ibabaw na to, dito sa ibabaw na to, para mabilis na siya, napipihit na siya dito. Yan lang ang maibabahagi ko sa inyo mga boss. Maraming salamat.